Huwag mo na akong ikulong dito sa room. All my life, nakakulong ako sa bahay. Mommy!
Hindi ka lalabas dyan.
Mommy, please! Mommy! Pakawalan mo na ako, Mommy! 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 Mommy, please! Please, Mommy! Mommy! Mommy, please! Mommy! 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 Mommy!
Siguro nanay din siya. Kaya ganun na lang niya alagaan yung batang hindi niya kaano-ano. I wish I were that child.
Bakit hindi mo ako ganun na inaalagaan? Sana ganun ka din. Mommy! Pero kung hindi, sana may dumating na kagaya niya.
Isang taong magpaparamdam sa akin kung paano mahalin ang isang ina.
Lumaking malungkot at nag-iisa, puno ng takot
Mommy, please! Mommy, I don't wanna be here. Mommy!
at pangamba.
Mommy! Bakit niyo Mo ako pinapahirapan ng ganito? Bakit, Mommy?